Sa layong mapagbuti ang pagtugon sa mga kalamidad, in-upgrade pa ng pamahalaan ang GeoRiskPH. Tinuruan naman ng mahigit isang daang L G U at national government agencies sa paggamit nito. Si Rod Lagusad sa detalye.
Game changer pagdating sa pagtugon sa mga kalamidad, ang maibsan ng dalang epekto nito at makapagligtas ng buhay. Ito'y kasunod ng mga pagbabagong ginawa sa GeoRiskPH, isang platform ng pamahalaan na nakatuon para sa kalamidad. Dito makikita ang mga kinakailangang impormasyon pagdating sa mga natural disasters, gaya na lang ng mga datos mula sa PHIVOLCS, Mines and Geosciences Bureau, PAGASA at iba pang mga ahensya. Sa unang GeoRiskPH Convention, hindi bababa sa isang daang mga L G U mula sa iba't ibang bahagi ng bansa, kasama ng ilang national government agencies ang tinuruan at sinanay para gamitin ito. Ayon kay GeoRisk Project Leader Mabi Kahulugan, napakahalaga na maging handa pagdating sa pagtama ng mga kalamidad gaya ng bagyo na nagdudulot ng baha at landslide. Meron pang lindol at iba pa. Lalo't ang mga lokal na pamahalaan ang unang rumiresponde dito.
Gusto po natin magkaroon ng paradigm shift na paigtingin po talaga ang prevention, mitigation. So bago pa po dumating yung mga um, events, mga natural events, handa na po ang lahat. At hindi na po tayo nagkakagulatan sa mga epekto po ng mga natural hazards. Kasi um, being located in the Philippines, sigurado po na ma-experience po natin ang paglindol, mga hazards na pagsabog ng bulkan, at mga hazards na dulot ng typhoon.
Kasama sa upgrade ay ang pagkakaroon ng Hazard Hunter P H Pro. Ngayon, ito'y may kakayahan ng magproseso na nasa isang daang lugar o site sa loob lamang ng isang minuto. Sa mas mabilis na oras ay makikita na ang assessment sa mga lugar na ito gaya na lang ng lagay ng mga evacuation centers.
Sa ngayon po kasi, ang, ang sinusulong po talaga natin is long-term planning. So for example, yung land use planning dapat um, kaakibat dun sa mga plano na yon ay ang mga long-term composite hazard maps ng mga agency. And where to situate specific establishments or yung mga facilities, thinking strategically.
Bukod dito, gamit ang GeoAnalytics P H Pro, makapagbibigay ng mga specific analysis ito tulad na lang ng mga gusali at ang GeoRisk Integrated Platform kung saan mas pinadali ang pag-access dito gamit ang iisang user account. Kinakailangan lang magkaroon ng Memorandum of Agreement ang mga L G U para magamit ito, habang plano din na palawigin pa sa pribadong sektor ang paggamit ng GeoRiskPH. Rod Lagusad para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.